Good morning everyone! Good morning po sa ating lahat. Good morning sa inyong lahat. Or good afternoon, good evening, or whatever time is it in your where you are. Good morning po. Ngayon po ay Monday. Ah, uh, Monday at anong petsa na ngayon? I think it's uh, seven. I'm not so sure. I think it's ano, May seven or May six. Hindi ko na maano. I think May six. So, kahapon hindi na po ako nakapag-edit. Hindi na ako nakapag-edit kagabi. Dahil may bisita kami kagabi. Anong oras na ako natapos mag, uh, maglinis sa kusina. Buti na tinulungan ako ng aking kaibigan na Filipina na nandito. So, yan. Kaya wala akong upload. So, sorry. Sorry po. Tas, ayan. Si Pe, si Pepper tulog ba? Good morning, Pepper. Morning, baby. Oh. May regla ito. Tapos si Peanut bumangon na. Ayan. Morning, baby. <laughs> Good morning. Tapos lalabas. Papalabasin natin para umihi. Ayan. Ayan, parang ano, maaraw ngayon. Parang araw ngayon. So, yan po, kahapon, hindi ko nga nadiligan yung aking mga tanim. Didiligan ko muna sila ngayon bago ako pumasok. So, ang oras ay ano na, uh, mag-aalas, ano na, mag-aalas nuwebe. So, bago ako pumasok, didiligan ko muna. <laughs> Tingnan ko ulit yung mga ano, apat na oh. Apat na ang hinog. Kailangan ng pitasin yata yan. Ito yung pinakauna eh. Kailangan siyang pitasin. Yan. Ang strawberry. Mm. Mm. Yan. <laughs> Peanut. Tapos ang kalat, ang kalat pa. Ah, uh, ipinasok ko kasi ito kagabi. Akala ko ulan. Parang hindi siya uulan. Kaya kailangan kong uh, diligan yung ating mga tanim. So, diligan ko muna. Labas tayo. Okay. So, ayan guys. Didiligan ko po muna yung ating mga tanim.
Pepper, what's that? Pepper, stop. Pepper.
So, ayan, tapos na po na tayo magdilig dito. Nabasa ako kasi yung hose may ano, may <laughs> butas. Ayan, yung iba, didiligan ko na lang sila gamit yung ano, yung pandilig. Ang lalaki na, oh. Kailangan kong pataasan yung masquit. Wow. Hindi ako nag-expect na <laughs> tutubo yan na ganyan. Hi. Tingnan natin hanggang mamunga. Yeah, so end ko muna to. End ko muna. Bye for now. Hello guys, tapos na tayong magdilig ng mga halaman. It's already uh, nine oh five. So, kailangan ko na magbihis. At eh, bihis muna ako and then almusal. Almusal. And then <laughs> go to work. So, yan ang ano natin ngayon. Si David, ayun pa, uh, tulog pa kasi nakainom sila, nag-inuman sila kagabi dito ng mga friends niya, na friends namin. Uh, medyo nalasing <laughs> siya. Hindi nga siya, ano, madalis, mabilis na siyang malasing ngayon, hindi katulad nun. Siyempre, nagkakaedad na tayo. Okay, so, mag, ano muna ako, magbihis muna ako. I'll see you in a bit. In a car on my way to work. Or, yeah, kasi magmamadali na ako. It's already nine o'clock. Okay, bye for now. Be good. Thank you for watching. Medyo tahimik yung kalsada ngayon.
Oo, kasi yung, yung ano, yung iba walang mga pasok. Tsaka, yung pinagtatrabahoan ko, hindi talaga yan nag-ano, nagsasarado. Sa isang ano, sa isang taon, dalawang beses lang yan nagsasarado. Uh, Christmas Day at tsaka Easter Sun-, Easter Sunday. Ganyan. All year, ano yan siya. Guys, ang mga dahon ay nag-aanuhan na, oh. Malapit na kasi ang summer dito. Eh, next month na. Ayan, scooter, ganyan sana ang aking sasakyan kaso, ano. So, diretso tayo sa roundabout tayo dumaan. Ay, yung tiyan ko. Pag kumakain ako ng avocado, yung tiyan ko maano. So, yan po. Tsaka ano ngayon, maganda ang araw. Sana wag umulan. Ito na oh, may mga naglalakad. Ito mamaya busy na ito. Busy ang car park na to. Busy ito. Eh, maaga pa, medyo maaga pa kasi kaya ano, wala pang gaanong lumalabas. Ayan. Baka busy ngayon sa trabaho. Busy ngayon sa trabaho kasi long holiday. Uy, uy, uy! Yeah.
Mm. Ay, Ay, dito na po tayo sa trabaho. Oh my God, yung aking kuko. <laughs> Kaya naman sa mga customer. Oh. Kasi ang bala ko sana maglilinis ako ng kuko ngayong umaga. Kaso wala nang time kagabi. Antok na antok na talaga ako. As in, pagod na pagod na ako. Hindi na kinaya ng power. So, ayan. Pasok tayo sa trabaho ng ating kuko ay ganyan. Hindi naman siya as in madumi. Kaso parang ano, kailangan ng putulin. Okay. Sorry. <laughs> I'll see you after, uh, on my, during my break time maybe. Or uh, after ng trabaho ko, I'll see you. Ma, baka mag-video ako pag drive pa uwi or pag hindi na pag, pag hindi na ako nakapag-video, doon na tayo sa bahay. Okay, see you in a bit. Bye for now. Or bye-bye na talaga for I'll see you in my next vlog. Okay, bye-bye. <laughs> Whatever. Bye. Ingat po kayo. Be good. Bye for now. Hi guys, tapos na po tayo sa trabaho. So, nine hours. nine hours na trabaho. Uwi na po tayo. Uwi. Ayan. Grabe ang ulan kanina. So, ayan. Ewan ko kung anong nangyari ngayon sa ating ano, mga tanim. Ang lakas ng ulan kanina. Grabe. Eh, binuksan ko yun dahil akala ko maaraw ngayon. Diniligan ko pa yun kaninang umaga bago ako umalis. Naku. Sana hindi sila naagnas. Sobrang lakas ng ulan.
So, ang oras po ay alas otso trese ng gabi. Pero medyo maliwanag pa. Kung hindi ito umuulan, maliwanag talaga ito.
Sorry. Dito na po tayo. Ayan. So, nakauwi na tayo. Oops. <laughs> Naka-handbrake pa pala. Sana nandyan na si David. Naglaro kasi siya ng ano ngayon. Naglaro siya ng pool.
So, dito na tayo. Pauwi na tayo. Sa wakas, tapos na rin ang ating trabaho. Bukas uli. Bye for now.